Kinilig-kilig talaga ako ba? Na-feel ko talaga ang butterfly sa aking stomach.
Pwede ko bang ipaararo sa'yo ang lupa ko?
Oh my God!
Huwag kang mag-alala. Hindi naman masyadong madamo.
Hindi naman sa pagmamayabang pero alam nyo bang araw-araw may pumapatong sa akin?
Sino namang pumapatong sa'yo?
Patong-patong na problema.
Kaon na diha. Ay paabutang ako'y mukaon nimo.
Sa mga babae dyan, tandaan nyo, ang mga lalaki ang haligi ng tahanan. Kaya kung marami kang lalaki, mas matibay ang tahanan.
Hello?
Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo tita.
Hiwalayan mo na ang anak ko at wala namang nangyayari sa inyo.
Hindi po po pwede, tita.
Anong hindi pwede?
Hindi po po pwede na ipakita namin sa inyo na may nangyayari sa amin.
Mo ba ng tigasin na jowa? Try mo ako.
Hi, babe. Moon ka ba?
Bakit?
Kasi kahit na mataba ka, ikaw pa rin ang mundo ko.
Wow!
Eh ikaw, babe. Moon ka ba?
Bakit?
Na demonyo ka? Mataba ako, mataba ako, ha? Ha? Mataba ako?
Eh, hindi. Sexy ka. Oo, sabi ko nga eh, sexy ka. Ang hirap talaga magmahal ng mataba.
Ano? May sinasabi ka?
Wala, wala.
Noon, alam mo, <laughs> nung nakita kita, kinilig-kilig talaga ako ba? Na-feel ko talaga ang butterfly sa aking stomach. <laughs> Pero ngayon, ulcer ka na rin. Sinong to ito?